Nagsi-uwi na sa kani-kanilang tahanan ang mga evacuees sa lalawigan ng Batangas. Ito'y matapos na humupa ang baha at unti-unting gumanda ang lagay ng panahon. Patuloy naman ang ginagawang assessment ng tanggapan ng Provincial at Municipal Engineering sa halaga ng pinsala ng Bagyong Mario. Ang buong detalye sa report ni Ghadzs Rodelas.
Bumuti na ang kalagayan at sumikat na ang araw sa buong probinsya ng Batangas matapos makapagdala ng malakas na buhos ng ulan at hangin ang bagyong Mario sa maraming bayan sa lalawigan. Matapos maapektuhan ng bagyo ang bayan ng San Juan, maaga pa lamang ay inumpisahan na ng San Juan Municipal Police Station sa pangunguna ni Police Chief Inspector Pablo Aguda Junior ang coastal clean-up, katuwang ang mga barangay officials at mga volunteers ang paglilinis sa mga baybaying dagat ng nasabing bayan. Maaga pa rin ay pinauwi na sa kanilang mga tahanan matapos na maideklara ng lokal na pamahalaan na ligtas nang makabalik ang labing-anim na pamilya o limampu at tatlong individual na pansamantalang kinupkop ng munisipyo na siya na ring nagsilbing evacuation center. Kabalik na rin umano ang lahat ng mga evacuees sa kanilang mga bahay matapos ang isinagawang inspeksyon at masigurong malayo na sa peligro ang mga ito habang patuloy naman ang rehabilitasyon ng P D R R M C at ng lokal na pamahalaan sa bawat mga bayan at lungsod na naapektuhan ng bagyo. Inalis na rin ang suspensyon ng mga klase at maging sa mga tanggapan sa buong probinsya at business as usual na muli ang mga opisina. Naibalik na rin ang isandaang porsyento ng kuryente sa lalawigan at normal na rin ang supply ng tubig. Bumaba na rin ang level ng tubig sa mga ilog at sapa, partikular ang binabantayang Kalumpang River na ibinalik na muli ang pamamangka ng mga residente dahil sa bumigay na tulay ng Kalumpang Bridge. Ito ang isa sa mga idinaraing na mga mamamayan ng Batangas City at Karatig Bayan na siya di umanong dahilan ng pagbagal ng kalakalan at pagkaantala ng pagpasok ng mga estudyante at maging ng mga manggagawa sa Batangas City proper. Kinakailangan pa nilang umikot sa kabilang panig ng syudad kung saan naghihintay naman ang mahabang pila ng mga sasakyan. Samantala, passable na sa mga motorista ang mga pangunahing lansangan dito maliban na lamang sa Barangay Solo Road sa bayan ng Mabini kung saan nagkaroon ng landslide kahapon at bumagsak ang naglalakihang mga bato at putik dahil sa paglambot ng lupa dulot ng walang humpay na buhos ng ulan. Nagsasagawa na ng clearing operation ng D P W H katuwang ang Provincial Engineering Office. Mula dito sa Batangas, Ghadzs Rodelas, Eagle News.